So, Carl, gawa tayo ng kape.
Yeah po.
Kasi para masarap. So, ano ba yung adjustment mo dito sa ano?
Ano po, between fine and medium, ito tama-tama lang yan.
Yung sa gitna.
Oo, sa gitna.
So,
Between 4 and 6. Ano? 4 to 6 ba yun?
ayaw ko rin yung ano, yung sobrang malaki yung granules eh.
So, sobrang pino din eh.
Yes, sobrang pino, okay na. So, sige, magawa tayo.
Tama lang yung ano. So, yung coffee pala natin, Lavazza, na Tierra ba to? Tierra.
Tierra, 100% Arabica.
Yeah. Yeah, 100% Arabica. Mabango to. Ano?
Saka manamnam.
Sa yung assessment ko, assess natin yung smell ah. So, medyo ano, yung flavor niya matapang konti and mixed with creamy and ano, woody flavor.
Woody.
Yun. Yeah, woody flavor.
Oh, okay.
Yeah, woody flavor.
So, paano pala yan ginawang parang flavor?
Yeah.
Parang may, sa pag ano yan ah?
Ano yun?
Sa pag-roast, no?
Parang smoke siguro or pag roast, no? Depende.
And anong kahoy na ginagamit? Parang ganun.
Oo.
Anyway, hindi tayo sweet to dyan.
Ano siguro yun?
Sige.
Ano?
Parang ano, mainit na yung tubig natin.
So, hindi pa.
I-on mo muna yung tubig. Tara yan.
On muna natin yung tubig para maka ready na yung ano.
Yan, naka-on na.
So, eto, so tatlo kami mag ano.
Woo!
So, pwede to 2.5 para hindi masyado matapang.
Masyadong matapang.
So,
Pero ako, dalawa ganyan ko eh. Pero okay lang.
Three na, three, three.
Gawin mo ng tatlo.
oh, sige. Sige po. Tatlo.
<clears throat> Sarap.
So, ito po, let's turn on the grinder.
Okay.
Sige.
And yun na, natapos na yung coffee. Isi-serve na ni Master Carl yung coffee. You know.
Ito po.
So, wala namang ano no, paano i-serve yung coffee.
Wala naman.
Importante lang. Ito yung sa akin. Ayan. Yun. So ako kasi mahilig ako sa, hindi ako nagsusugar, but damihan ko ng cream.
Naging cream.
So yun yung sugar natin, sa brown sugar.
So,
Ikaw, nagsusugar ka ba?
Yes po.
Oo.
Nagsusugar.
So ikaw?
nakikita mo, oh, thick siya, oh.
Oo. Oo, di ba?
Di ba? Thick.
So ganon ka sarap yung kape namin dito. So guys, if you have time to visit sa shop namin,
We're just here at Paco, Manila.
yes, and then magkakape tayo. Libre. Lavazza Coffee. Di ba?
<laughs>
Parang nag-advertise tayo ng Lavazza Coffee. Okay guys, thank you. Yun lang. Bye-bye.